Hi, good morning! Papatayin natin kasi maingay naman. And ayan, si Mama Dax po ay nag, ano ng almusal po namin. Si Nonax ay natutulog pa. Pero uwi na po sila ngayon. Iiwan na. <laughs> Iiwan na nila ako. Wala na po magluluto. <laughs> Kasi uwi na po sila ng Tacloban. Nakadi Mama diri. Ayan. Ito po yung ulam namin. Tingnan nyo guys. Masarap. Kape, tapos itlog na naman na may sardinas.
Itlog na naman.
And yung kagabi. Wow! Sige na kamo, sige na. Ayan guys. Wala na. Tapos na, finish na. Ano na lang yan, pag finishing na lang yan. Ah, susubukan ko kaya kung ako na lang magano.
Sige na, sige na. Ano yan?
Oh. <laughs> Talagang makikita mong mainit kasi yung ano, doon sa, ka- sa taas, tingnan nyo. Nagkabitak-bitak, asan yun? Hindi ko makita. Ayan oh. Ayan oh. Dahil sa init, bumitak-bitak siya.
Wait.
Ayan. Ayan. Sige na, kain na.
Oo, bay na. Oo, dan kuan. Basura.
Tubong daw ni Jill. Jill. Oh, dito may kuan. Ano da?
Ayusin muna natin kasi uwi na sila. Ayos ko muna yung kalat dyan para hindi siya makalat tignan. Kasi ako na lang yung maiiwan dito kasi uwi na rin sila. Ayan po. Si Mama Dax. Tingnan niyo, tingnan niyo yung floor. Yung kiniskisan natin kagabi gamit yung chemical. Ito yung nangyari. Yan. Kikita niyo? Ayan. Yan po siya. Ganyan, ganyan. Yan po. Hindi na po yan natatanggal. Ayan. Meron pa doon. Malapit doon. Ay. Yes. Ayan guys, uwi na po sila. Iiwan na naman tayo dito. Bye-bye. Uwi na sila ng Tacloban.
Bye-bye.
Bye. Bye. Ayan, uwi na sila. Labahan natin. Ayan, kikita nyo guys. So, tayo na naman dito. Yung ano natin dito, yung tawag dito yung washing machine. Ilagay ko muna dito sa loob. Ayan, para hindi siya ano, sa Yes. Ito na naman tayo. So, ayan, since wala na sila <laughs> dito, ako na lang mag-isa. Hindi tayo ano, umuwi. Kasi, um, you know, di ba nagpaano tayo? So, titipid tayo. Gusto ko din sana umuwi sa, ano, sa Tacloban. Kaso wala talaga akong pamasahe, day. Ayan, kanina may <laughs> may naiwan natirang pagkain kaninang umaga. Ito yung kakainin natin for lunch. Tapos, ito yung ulam natin, yung sardinas. Tapos yung itlog. Kain tayo, guys. Thank you, Lord. Sarap. Ang bagay gagawin ko, tatapusin ko yung ano, yung pagkuha ng welding kasi may nagtasli, nagtalsikan. Kasi sa part doon, meron pang na ano. Tapos, ito rin, lalagyan ko siya ng sticker wall para maging same ng kulay ng ganito. Ito. Kain tayo, guys. Uy, masarap yung ulam ko. Sardinas na may itlog. Actually, marami akong itlog. Bumili ako ng isang tray. Yung tray ng itlog dito is two hundred eighty. Isang, isang tray, two hundred eighty. Diyan, magkano po ba yung tray? Kain tayo, guys.
Dahil umalis na sila, ang mga kapatid at pamangkin ko, balik normal na ulit dito sa bahay. Medyo tahimik na rin kaya back to basic tayo. Unang gagawin ko ngayon ay lilinisin muna natin tong higaan. Dahil habang sila'y nandito, dito kami lahat natulog sa baba. Sobrang siksikan kasi sa taas. Kaya nag-adjust kami. Pero okay lang, masaya naman. Ngayon, kinakailangan kong ayusin at ibalik ang mga gamit sa taas. Tatanggalin ko rin yung mga talsik ng welding na nagkalat sa tiles kasi hindi magandang tingnan. Medyo dumami talaga kasi may mga pinagawa kaming konti at syempre, kalat is life kapag maraming tao. Ito, itong mga kutson at unan na ginamit namin na ayusin ko na. Ilalagay ko na ulit sa taas para hindi makalat dito sa baba. You know, <laughs> maliit lang yung bahay natin. Ayun, mapapansin nyo siguro kulay blue yung punda. At kung kilala nyo ako, blue is life. Alam nyo na talaga na hindi ako mahilig sa blue. Yes, totoo. Lahat ng mga nabili ko sa TikTok, lahat ng iyan, yung mga padala nila, sobrang convenient. Pero, grabe rin talagang makabudol ang TikTok, 'di ba? Yung tipong scroll ka lang ng scroll, tapos maya-maya, may delivery ka na. <laughs> Ngayon, bago natin totally linisin ang area, wawalisan muna natin tong part na to para mas maayos kapag ina-apply natin yung pickling paste. Yung paste na yon ay super effective na pagtaga, pagtanggal ng mga itim-itim sa tiles, lalo na kung galing sa welding o sunog. Kaya linis muna tayo ngayon. Masarap talaga sa feeling yung maaliwalas at malinis sa paligid. Sige, trabaho muna! Ayan, ito na yung sinasabi kong pickling paste. Grabe, sobrang effective nito. Ito lang yung talagang tumalab sa mga sunog at mansa sa tiles na ang hirap tanggalin. At syempre, saan ko ba pa ito nabili? Yes, sa TikTok of course naman. Hindi talaga tina- tinatantanan ng mga budol doon. Scroll ka lang ng sandali tapos maya-maya nasa delivery na yung mga di mo naman planong bilhin. Pero ito, <laughs> worth it talaga. Gusto rin ko rin shout out si Mami Sonji Weber. Siya talaga yung dahilan kung bakit ko na-discover tong pickling paste. Kung hindi dahil sa mga sinend niyang video sa akin, hindi ko malalaman na ma- may ganitong solusyon pala sa mga sirang tiles. Tulad ng sunog, mga talsik ng welding. Kaya thank you, thank you, so, thank you, thank you Mami Sonji sa tip na ito. Ngayon, advice ko lang po sa inyo, kapag gumamit kayo ng pickling paste, gumamit kayo ng gloves. Matapang tong chemical na to. As in, makati siya sa balat. Lalo na kung may sensitive skin ka. Ako kasi matapang na tao, di ba? Matapang at ma... <laughs> manong nilalang. Bare hands ko pang ginamit. Pero huwag niyong, huwag niyo akong tutularan dahil baka kayo magka-allergy pa.
Kapag gamitin na natin yung paste, konting paste lang ang kailangan. Lalagyan lang natin yung parte ng tiles na may sunog o mansa. Ang ginagamit ko ay cotton buds para precise at hindi kumalat sa ibang parte ng tiles. Kasi kapag natamaan yung hindi dapat, medyo nagagasgasan talaga ang tiles. Kaya ingat. Tapos, lagyan, hay-, ha, lagyan natin yung mga ito at hayaan natin ng mga ten to twenty minutes. Depende ng tindi ng dumi sa, at sunog sa tiles. Pagkatapos nun, pwede na siyang punasan. Ang galing, di ba? Parang bagong tiles ulit. Sobrang satisfying ito, promise. You must try. Ayan, dumayo naman tayo ngayon sa paglalagay ng sticker wallpaper dito sa altar natin. Gusto ko kasing pumantay yung itsura niya sa ibang bahagi ng bahay para kahit altar, may touch pa rin ng design at uniformity. Alam mo, aesthetic is <laughs> life. Pero kung mapapansin nyo, talagang nahirapan ako dito. Medyo mataas kasi yung part na nilalagyan ko. Kaya ayun, kailangan talaga ng assistance. Hindi talaga kaya mag-isa. Kaya sabi nga, two heads are better than one, di ba? At syempre, ika nga rin nila, no man is an island. Lalo na kung may ginagawa kang ganito na challenging. Habang nagkakalkal ako ng mga gamit, ayun, hindi mahanap yung cutter. As in, alam kong nandyan lang, syempre somewhere, pero parang naglaho sa ere. Naranasan nyo ba yun? Yung habang kailangan mo yung isang bagay, hindi mo talaga mahanap, pero pag hindi mo na siya kailangan, boom! Bigla na lang susulpot. Nakakainis, pero nakakatawa rin. Classic. At kung makikita nyo rin sa part na to, halatang hirap na hirap na ako magpadikit ng wallpaper. Hindi talaga biro ha. Akala mo, simula easy lang, pero pag nandun ka na, ibang usapan na. Kaya may tip ako sa inyo. Kapag maglalagay kayo ng sticker wallpaper, gumamit kayo ng tela o kahit anong flat na bagay para mas madali nyong maayos sa pagdikit. Para hindi siya kumulubot, hindi ka ma-stress gaya ko.
Pero kahit may tip ako, ending, kumulubot pa rin. Kaya, in the end, tinanggal ko rin. <laughs> Alam mo yung effort na todo pero wala pa rin sa huli. Pero okay lang, part ng learning process yan. At least ngayon, alam ko na kung anong gagawin natin next time. At kayo rin, may idea na, may idea na kayo kung paano ito gawin. At hindi dapat gawin. So, ayan. Natapos ko na rin, guys. Ay, nakakapagod. Ayan, tignan nyo. Ito. Yung ginamit natin is yung, ito, wall sticker. So, ayan guys. And dito, update natin. Nawala na yung mga itim-itim. As you can see. Ayan, wala na. Meron pa ata. Ay, hindi pala. Ano to? Tatanggal pa naman to. Ayan, tanggal. So, ayan.
Back to basic po tayo. Um, most probably, ganito yung mga scenario natin. Kaya I hope hindi kayo mabagot kung ako lang mag-isa. Kasi most of the time, mag-isa lang po talaga ako dito sa ating vlog. And yeah, intended lang kasi ito sa ano natin, yung, yung bahay. If meron naman titira dito, like sila mama, papa, yes, why not, di ba? Pero most of the time, kasi may bahay pa naman ako doon sa ano, sa Sugod. So, doon sila nakatira talaga dahil nandun yung mga bata, doon din nag-aaral. Tapos ako naman dito, kasi malapit lang to sa paaralan natin. So, ayan guys. And by the way, don't forget pala, i-follow nyo po ako sa ano natin, sa TikTok shop. Ay, TikTok shop. Sa TikTok po, meron pa ko doon mga binibentang ano, na mga products. I hope bumili po kayo, tulungan nyo po ako makabenta. Thank you, thank you so much. I-follow nyo po ako dito sa ano natin. Diyan, follow nyo. Tapos, may mga yellow basket, yellow basket po dyan. I-click nyo yellow basket and then, bumili na po kayo. So, that's all for today, guys. Thank you so much. Umuwi na po sila. Uwi silang Tacloban. I'll be staying here kasi wala po ako papasahe. So, dito lang muna ako. And ayun na, maintindihan lang naman nila doon kasi marami din ako nagasta dito. So, um, mahirap kasi magpagawa ng uh, ganito bahay. Hindi natin in-expect yung mga um, gastusin. So, ayun. So, for now, thank you so much for watching and I'll be seeing you in our next video. Love you. Bye!